Okay, so for today's video, kaTechRam, tayo po ay pipitas na
Mais. Prutas. Ay, mais pala, mais.
4.
corn. Okay, yellow corn. So, ito na po ang araw na harvestin na po natin yung pong ating mga tinanim na corn.
My sneakers are hot.
Yellow corn.
At gusto natin ma-experience yung mga kids ito para at least alam nila, Tatay Ram, yung feeling nung ano, yung ganon, yung pitas.
Hmm.
Ah, masaya.
Di mo nakapagtanim, tapos nakapagpitas.
Oo, at least doon magsisimula na gusto ko rin magtanim balang araw para masaya pala yung ganitong experience.
Hmm.
Alright? So, first time mong pumitas ng mais?
Let's go.
Kailan ka huling pumitas ng mais? Hindi, maliban doon, yung I mean, nung bata ka pa, wala pa?
Meron na po. Hindi ko na maalala pero Sa likod.
Ikaw, meron po. Kailan? Likod. Hindi, yung hindi dito. Noon, nung maliliit kayo. Wala pa. O sige. Ito, ano nila ulit to. Experience nila dito sa atin. Let's go!
What about Ranshan? Is this your first time to
Ramshan, this is your first time to pitas corn? What is pitas in English?
pick?
To pick. Guys, is this your first time picking corn?
Second.
Second? How about Jillian? Is this your first time? Oh, come on, let's go. This is a good...
Ito, papakulay akong buhok, ano kayang bagay sa akin?
Napakulay ka ng buhok. Ano, yung may highlight na puti.
Napakapala ko nito.
Ako, tingnan mo, may highlight akong puti. Pero original. So, ito na po.
Pero meron din ako kasi malinis nga lang.
<laughs> Paano maliit? So, ito na po kaTechRam. Ah, kunin natin itong ano.
The corn.
O, kuya. Lalagyanan. Oh.
Look at this. Tito Ram, look at this.
Yeah, ang lalaki.
Lalaki. Nagsample ako nito, Tatay Ram, kahapon. Napakasarap.
Hmm.
Ayan pala yung ano.
Okay. So, no, ano.
You pass it to me.
This is how you do it. You get it here. You hold the trunk and twist. Okay, twist.
Oh.
And,
Give it to me.
yeah, like that. Okay, yan, kaTechRam.
No, I want you to give it to me so I can put it.
Isa lang, busog na.
Oo. Oh, come on, guys. Oh, sige. Oh, one by one,
Pass it to me, okay?
Ito, pitas mo na to.
guys. One by one. Okay.
Pass it to me.
Oh, one by one. So that you are all covered with, ano, with the
Okay, pass. No, pass it to me. Hold the trunk! Hold the trunk!
Yeah.
Pass it to me. And twist!
twist.
I can't. Do it more harder! Still hold the trunk!
Kailan ba pipitasin to?
Sige, mag-test muna tayo ng mga 20.
I said.
Check muna natin.
Daddy!
Eto na!
Yung medyo mali.
Superman!
Pass me it.
Good job, Nico. Oh, Jace, you do it. You know.
Well,
Yun, sarap. Oh, Luis, ikaw naman.
Ito ba tayo ng ito?
<laughs>
Pwede na ito?
Nico, wait!
Oh, yeah, ito. Luis, oh, ikaw naman.
give it to me.
Give it to Jillian. Jillian is the...
Ang lalaki oh.
Yes! Bakit? Bakit?
Okay. Oh, Jillian. Laki oh, kaTechRam mo.
Yeah.
Go, Jace.
Here, this one.
Kasi, oh, what?
Hey, please.
You pick this one?
Yan!
You like twist this?
Nice, Julian.
Go, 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 go. This is this.
Nice one. How about Travishan?
You're not there.
Okay. Make sure to pick the biggest one, ah.
Yan.
Good job, Summer.
Give me some. Give me them.
So ito po. Ah, galing naman ni Jace, oh. Good job.
Darna!
Ay, nandar na. Make sure you don't break the ano ha. Because there are, may ano kasi siya tatara, may mga bagong papalabas pa. May isa pang
Pass it to me.
Pakatama na niya.
I give it to our cat, to our ano.
Yes, come here. Guys, ito, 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 ito.
Good job. Careful lang. Up. Ilan na to? Julian, you have to count them. How many you got?
Ah! Ah!
2,
Mamaya bilangin natin.
Here!
6, 8, 10, 12, 13, 14. That's 14.
15.
Okay, dito lang pala tayo sa isa, makakapuno na eh.
Nice one.
16. We have 16.
Mamaya Tatay Raman.
17.
Natikman ko siya, ang tamis niya. Sam, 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 not there yet. Here muna, anak.
Dito muna.
<laughs> Ay, nandiyan na pala. Andun na pala sila.
No.
Wait lang.
You know. How's the experience, guys?
Give me. Give me it.
No. Do you enjoy picking sweet corn?
Oo, kamusta experience, mga kuya?
<laughs>
Daddy, here!
Okay, give it to, ano.
There's someone.
Yun na, binubuhat lang ni Kuya Dave yun, ano. Ayun, pinipitas na lang. <laughs>
Ito, para sa inyo.
Laki, oh. Grabe.
Dumikit na yung putik sa ano.
Ah. Okay, oh, sige. Oh. We got full na.
<laughs>
Kamay ito ha.
Oh.
Ah.
Okay, who wanna carry this?
Na ano, napakan ko pa si Kuya.
Ah, ang bigat.
Let me try.
Okay, Kuya Luis ang ating kargador ngayon.
Oh, let's count them. There.
Wait lang, bago bilangin Tatay Ram.
Hugas muna.
Hindi, nagpitas kami ng Chico ni Kuya Bobby kahapon.
Ah.
Naglilitas ako dito kahapon.
So, di ba rapper yan to?
I want to wash it.
Tignan mo kuya yung mga Chico namin.
So, di ba rapper yan?
Natin. Oh, Jumbo.
Yun.
Pangkaraniwan ng mga...
Di ba rapper yan?
I don't need to wash mine.
Anong rapper?
Chito, Chico.
Andito na si Chico. <laughs> Alagay natin doon, Tatay Ram. So, ito po yung hinarvest namin ni Kuya Bobby kahapon. Tanim po ito ni Tatang. Ay, ito yung imported.
Can I wash it? Can I wash it?
Dalin, daling din yan.
Can I wash it?
Ano yan? Kasi hindi pa hinog.
Ah?
Kasi nagkakalaglagan eh. Hindi natin nakakain.
I need to wash.
Oh.
So, kailangan silang pitasin ng maaga-aga. Tapos pahinugin na lang.
Huh?
Pangkaraniwan ng Chico, Tatay Ram, ganito lang. Yung mga nakikita ko.
Oh.
Pero ito ganito. Imported siya. Oh, you count the corn, guys.
Count it. 1,
You put it here.
Huwag kayo dyan maghugas ng putek.
<laughs>
Kasi naman doon kayo maghugas ng putek. Wait, Nico, I'll just...
9,
Yan.
This is too big.
36, 38, 39.
Mababasa ito.
I'm going to get my newspaper.
How many we got, guys?
21. That's 22.
21?
Yeah.
Oh, put them back. We will carry them. Or let's put, sa sako kaya no, Tatay Ram?
Dito boss, boss, kita to.
Sa,
Dito po, para mas kita.
Pass me it.
eh, sako na lang natin.
Yeah.
Sa sako naman dito.
Ah, don't put it back na. Lagyan ng buto. Lagyan na isa sa akin.
Pwedeng magbalat kayo ng isa, kuya. Tingnan natin yung ano.
Dude, that's
Pwedeng pabalat ako ng isa?
Ay, sige, sample tayo. O, sino gusto magbukas?
Bigyan na na.
me. Me.
Ang laki nito. So, sasample po tayo ka TechRam. Ano nga ba ang nasa loob?
You're so good.
Ito baka marunong pa mag-bundle ng mais to.
Sige nga.
Let's see what color. Let's see what.
What is your guess, guys?
Yellow, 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 yellow,
Pink! Pink!
What if it's purple?
yellow. Yellow, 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 it's yellow, it's yellow,
Bruh. No, it's yellow. It's yellow.
It's not.
it's yellow.
It's white!
Pink.
Yellow. Yellow.
It's white!
Pink.
Yellow. Yellow.
It's white.
Well, I've seen this kind of color.
White.
I've seen this. So it's yellow.
It's yellow.
It's yellow. Yellow, yellow.
Is it yellow?
Yellow. Yellow. Yellow.
Ito
Yellow.
This is yellow.
na.
Yellow.
This is I want to peel.
Yellow. Yellow, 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 yellow.
See, it's yellow. I thought you said yellow. Like the yellow.
Pink!
Yellow, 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 yellow.
3, 2, 1.
Yay!
Here we go. Jillian is right.
Face reveal.
Good job.
Me too. Can we have one?
Okay, I'll show it na to, Tito Ram.
Face reveal.
Wait lang.
Face reveal.
Wait, I need to peel this part.
Can I also peel one?
Parang saging.
Why do you keep watching it?
Ayun, Tatay Ram.
Can I also peel one?
Ganda, oh. Pwede itong kainin actually ng ano? Ng raw.
Ganyan, sabi. Diba, kinakain ng ano yun eh. Kinakain ng kalabaw.
Kinakaya po lang nila kaya pwede itong ro.
Sample. Hati natin.
I want to try.
Hati kayo ni
I haven't
Ito, kakakain pa lang to.
Kuya.
tried.
Sino ba kakakain lang?
You try. Check nyo lang kung ano lasa.
Wow. We're trying the corn.
Ito. Tingnan natin kung meron pa mong bundle ng ano, mais.
We're trying the corn.
Sige nga. <clears throat> Kuya.
It's sweet. It's super sweet.
I'll hold it.
Sweet.
Yeah, it's called sweet corn.
I want to eat this.
Yeah, you can eat it. Like a little lang. Then later we will cook it. Tatay Ram. Ito mo naman.
Ano na lang, konti. Parang ang gaan ng ano.
Ito, marunong pa ako to.
I don't want to hold it.
Masarap. Lalo na pagka ano to, linaga.
Lagyan ng konting asin, no? Ay, ang buntis.
Ay, sorry ta.
Ayan, binitbit nung kuya yung...
Ang sarap niya.
Kuya, pahawak. Hugas lang ako kamay.
Fiber.
Nice one. Rudy, tuloy mo na itong inaano mo.
Turo mo pa ako to.
Marunong ka pa ba? Aba, sanay ba tatay Ram? Oo. Ha? Huwag sabihin naggaganyan ka rin sa Divisoria.
Oo.
Di ba ba nakabalot na yun?
Hindi ito, pagka magre-repack po.
Ah, siguro pati yung mga ampalaya ginaganyan mo rin.
Apo, lahat to.
Ampalaya, ano pa ba yung ginaganyan? Ampalaya, upo,
Opo po, patola.
patola. Ayan, ano ba naman? Ito pa, ito pa, ito pa.
Ayun po.
Yun, okay. So yan po kaTechRam, at kamusta ang experience mga kuya?
Ayos po.
Oh, yung pagpipitas, kamusta ang experience?
Kaya okay naman po.
Ano, mas, ano ba? Gusto nyo bang ma-experience someday ang magtanim at mag-harvest?
Oo. Kasi magpitas pa lang to. Kahit yung nagtatanim.
Okay. So next time naman, magtanim naman kayo. <laughs> Para,
Hindi, so ganda kasi ito pagka man nagtanim ka, tapos ko yung pipitas.
oh. Ang plano ko, tatay, ano eh, dagdagan yung mais. Medyo i-adjust hanggang doon.
Alam nyo, napakahalaga na may ganyan.
May alam ka sa paggaganyan.
Alam nyo, dumating man yung araw ng the big one o yung ano,
No. Hindi under ang merkado kasi noon eh.
kahit may pera ka, kahit isang bahay yung pera mo,
Hindi ka makakabili ng pagkain.
o kung wala namang ano.
Araw ng tagpuyo.
Oh, dapat marunong kang magtanim. So yun, kaTechRam, paalam na muna tayo mga kuya. Kaya,
Ang sarap po niya. Oh. Tayo, mag-ready na tayo. Para hindi tayo ano.
okay, sige kuya. Yung Chico, iwan na muna kasi pahinugin pa to.
Hindi naman pala makakain yan eh.
For me.
Ito Tatay Ram, kaya pinitas, may nabuti na natin pitasan kasi nga, ito nangyayari.
I thought you put your hook, buddy.
So nakalaglag na lang to, kinakain po ng ibon or kung ano mang mga elemento kumakain. Tapos malalaglag na lang. So, ayun. Pitasin na lang natin medyo maaga.
Daddy, we're going about to go.
Pahinugin na lang natin.
We're going to go now.
Okay. Nilagyan ko ng bermuda yung ano para hindi tubuan masyado ng damo. <laughs> Kahit hindi luto, ano? Parang luto na rin.
Si Tito John ang sasabay kila Lolo.
Hindi na kami. Bago na kita. You said you want.
Wala na bang kasabay? Ah.
Yes, tayo lang sa
No matter what I do.
Hindi mo yung ano baka pagpalit nila.
Mhm. May ganun.
Kala mo malayo.
Ang sarap oh. Naubos ko.
Ako na.
Doon na lang. Salamat. Okay na. Ano na kami?
June, eri na si Raven, oh, June!
Ang sasamain mo talaga yung loob.
Okay.
Eri na si Raven.
Dito, tito na.
Bye-bye, Raven!
Bye-bye. Ben, Ben.
Tara. Yeah.
Bye-bye!
Hindi niya alam.
Bye-bye.
Bye, Raven!
Bye, Ben Ben.
We'll go na.
Why did Nanay bring his?
Bye, Ben!
Paiyakin talaga, paiyakin.
Yung mukha niya, tignan mo yung mukha niya.
Magagalit na yun.
Bye, Ben!
Bye-bye.
Bye, Ben!
But why Nanay bring his sword?
Si Luis pa.
Sabi niya siguro hirap naman makaano dito.
Why is everyone not going? Hindi mo maiyak eh.
Ayun na.
Ayun na, ayun na.
Ayun na.
Ayan na. Grabe kayo. Hindi na pasama yung loob na?
Tara na, sasama pa loob eh.
Oo.
Malapit lang sa Pakin. You said you're going to talk to the door, but the door is open. Kaya nga. Baka kumupunta si Kuya.
Hindi siya makaiyak kasi na kay Jen. Hindi makaiyak ako. Yumuyo ko na lang. Tapos pero tinan mo yung mata.
Ben! Kami! Kami!
I want to.
Come here! <laughs>
Di umiyak ah, di umiyak. Ayun, ayun. Ah!
It's a prank!
Hindi siya umiyak.
Opo.
Pero nagigilid na.
Medyo nag-ano yung mukha niya eh. Lungkot ng konti eh.
Nalungkot.
Yun ako ba?
Bye-bye!
No.
Bye-bye, Summer. Ha?
Going with Lolo.
Yeah, I will follow.
It's Tita's idea.
Yeah, I will follow. I need to finish one video pa.
No. Hindi ka naiiyak sa video.